Magandang araw po. Bibigyan na po natin ng kasagutan yung katanungan ni Ate Roselia kung paano idiretso po yung pata. Dito po tayo magpipihit. Gumamit tayo ng flash screw, pihitin natin to. Pakaliwa. Ayan po. Lumuwag na po siya. Pag po ganyan ang niluwagan niyo yan, huwag niyo pong sisikutin yung angatan ng pata para hindi po mabago yung angat. Bago po higpit, ibaba niyo po yung needle bar na ganyan. Siguraduhin yung nakadiretso na. Tsaka nyo higpitan na po ng gusto. Siguraduhin yung mahigpit. Kasi baka lumuwag, mabali yung karayom, tamaan pa kayo. Yan po, nakadiretso na po siya. Subukan natin patakbuhin kung may sasagi. Try po natin. Yan po. Iangat niyo yung pata para hindi po mapugpog. Yan na po yung pwesto niya ngayon. Ganun lang po yung pagsisentro ng pata.